Hi guys, it's me Joanne. Welcome to my channel. So, isi-share ko lang sa inyo dito yung napanood kong documentary, Atom Araullo. Tungkol ito sa isang nanay na as in talaga na gagawin niya lahat para sa kanyang mga anak. Na ano talaga, parang may humaplos sa aking puso talaga na nakapagbigay sa akin na kumbaga nakapagpatindig balahibo sa akin. At as in talaga yung ano ko, yung emotion ko umaapaw nung napanood ko ito. Ang pamagat kasi isang mga bakanteng selda. May dalawa kasi siyang anak na may schizophrenia. Ito ay isang uring sakit sa mental health, sa pag-iisip ng tao na yung nagsasalita ka, na parang may bumubulong sa'yo. And yeah, yung kanyang mga anak is almost 11 years na nakakulong sa selda. Kasi nga, syempre, kasi nga sa kahirapan, and also kasi itong sakit na ito na schizophrenia is nakakasakit sila sa ibang tao, nagiging aggressive kasi nga na ano na sila, kumbaga nahihiwalay na sila sa totoong realidad. Ang nakakaawa lang kay nanay kasi walang may tumutulong sa kanya. Of course, kasi itong sakit na ito talaga is ano, kumbaga kinakakatakutan ka kasi sasabihin na baka sinasapian or baka kinukulam or whatsoever na mga ano, na mga kulturang Pilipino. Pero talaga sakit sakit talaga ito sa pag-iisip ng tao ang schizophrenia. So, kailangan talaga ng magamutan, pero kung wala kang pera, yun talaga ang mahirap sa Pilipinas lang mental health system sa Pilipinas, kasi pag mahirap ka tapos matamaan ka ng ganitong mental health, wala ka. Kumbaga, nasa gilid ka na lang kasi kumbaga hindi ka magagamot kasi nga wala kang pera, kasi nga ordinaryong tao ka lang. And then, pero kahit ganun yung sitwasyon ni nanay, as in talaga na yung pagmamahal niya talaga sa kanyang mga anak, na gagawin talaga niya, binibigyan niya ng pagkain, binibigyan niya ng tubig.
Na almost na hindi na siya nakakalakad, na imbis na yung kanyang sarili ang kanyang aalagaan, binubuhos niya yung kanyang lakas doon sa kanyang mga anak. So, syempre, doon siya humuhugot sa kanyang mga anak. So, I feel pity. I feel sad. I feel sad, I feel sad. Kasi may mga tao dito sa mundo na nasa sa kanila lahat, yung karangyaan sa buhay, yung maraming pera, nakakakain 3 times a day, may magandang tirahan, pero yung pamilya is hindi maganda, yung watak-watak ba? Nagkakaproblema sila dahil sa pera, pero yung ganitong katayuan ni Nanay Seta, I really admire her kasi even though na yung sabi niya pa nga na sabi niya, hindi ko pa rin sila matatalikuran kasi ang pagmamahal niya talaga sa kanyang anak, na kahit yung kanyang mga anak nagsasalita ng hindi maganda sa kanya, pero yung pinaiiral talaga niya is yung pagmamahal talaga niya. So, I admire talaga. And dito ko nakita din yung kanyang katatagan sa pananampalataya sa Panginoon. Kasi nga, you know what, like what I said, hindi tayo perpektong tao. Minsan kasi pag may pagsubok tayo, we are questioning God why it's happening to us na marami naman ng tao. That's normal na kasi hindi nga tayo perpekto. Pero lahat ng ito is may purpose at may kumbaga may ano ba, kumbaga nakasulat na talaga ito sa atin since na pinagbubuntis pa lang tayo ng ating mama sa sinapupunan. Nakasulat na talaga yun. And then, masasabi ko talaga na sobrang mapagmahal ang Panginoon. Kasi nga, kahit mahirap yung sitwasyon ni nanay, na hindi talaga niya, kumbaga, hindi talaga niya kayang, kumbaga, suportahan lalo na yung mga pangangailangan ng kanyang mga anak, kumbaga yung maglilinis, magpapaligo sa kanyang mga anak. Siyempre, kasi sobrang, kumbaga, ang tanda na na talaga, na mahirap na siyang maglakad. So, nung ano, May dalawang lesson kasi itong bakanting selda. May dalawang lesson kasi ito. Kasi, like what I said, ang Panginoon, gumagamit talaga siya ng mga instrumento dito sa mundo. Like, yung ginamit niyang instrumento, si Tatay Marcelo, na hindi man niya kadugo, hindi man niya kaano-ano, hindi naman niya nanay si Nanay Seta, tinulungan pa rin niya, tinutulungan niya ito, pati yung asawa niya, tinutulungan nilang dalawa yung matanda, tapos yung mga anak na may sakit sa pag-iisip, siya yung nagpapaligo, nag-aano sila, nagluluto sila ng pagkain, inilalagay na sa supot para si nanay, siya na lang ang magbibigay sa kanyang mga anak. So, nasasabi ko talaga na kahit gaano pa kahirap ang buhay, ang Panginoon gumagawa talaga ng paraan talaga, and you have to accept that. Like also the same with me. Nung nagkaroon ako ng depression, like what I said, it's normal na we are questioning God why it happens to us. But nung time na yun talaga na I was really, really knocked down because of my depression. Lumuhod talaga ako kasi every time naman pag nagro-rosary ako, lumuluhod talaga ako. So, I ask to God. Sabi ko sa kanya, "Lord, kung may purpose pa ako dito sa mundo, sana magpadala ka ng isang taong makakatulong sa akin na makalabas ako nitong depression ko kasi hindi talaga ako makakalabas ng ganun-ganon na lang ng walang magagabay sa akin na expert." Sabi ko sa Panginoon. And then on the time, yung asawa ko, nakahanap siya ng psychiatrist. And then the first session talaga is nag-ano talaga, kumbaga nag-click agad. Kasi minsan kasi pag hindi maganda yung psychiatrist mo magdala sa pasyente, hindi talaga magwo-work. So hindi mo pipilitin yung sarili mo na pupunta ka doon, no. You have also to be honest. You have also to connect to your psychiatrist. And kasi yung healing, guys, is to be honest. Maging honest ka sa sarili mo. Sabihin mo kung ano yun, ano talaga. In the beginning, it is very, kumbaga, I was very ashamed and I was very shy to open all my problems to these strangers. But I look at him not only like a psychiatrist but also a person that willing to listen, na gagamitin lang talaga yung taenga to listen, na hindi ka iaano, hindi ka i-pre-preach or something like that. So, yes, dun, yun talaga ang sikreto ko kung bakit gumaling ako. Gumaling ako sa aking depression. And back to nanay naman is yung ginamit talaga na instrumento ng Panginoon is si Tatay Marcelo at yung asawa niya. And yeah, ito para sa ano, sa ating gobyerno, lalo na sa Pilipinas. Sana matutukan ang ganitong problema, lalo na sa mental health. Okay. Sige, hindi siya nakakamatay na sakit like tawag na ito na like breast cancer, like heart problem, pero ang ano ang sakit sa pag-iisip is inuunti-unti ka nito pinapatay sa loob, lalo na sa loob. Okay, let's say makikita kang you're functioning, but inside of you is dying. Yun talaga, kasi I was also been there in the time na nung time na yun talaga na parang ano ka na lang talaga, parang zombie ba, na wala ka na talagang nafe-feel na sense of happiness, yung pleasure, yung purpose, yung basta yung pagiging isang tao, parang lahat ng yun nawala sa'yo. So, yun talaga. And hindi ko masisisi si nanay kung bakit niya ikinulong yung kanyang mga anak sa selda. Kasi nga, syempre, mahirap ang buhay and kapag magpakonsulta ka, hindi pa sigurado na ano na makakaano ka, makakapagkonsulta ka. Kasi I know, I heard it a lot sa Pilipinas na hindi ka pinapansin ng hospital kung wala kang pera. At marami pa silang mga cheche bureche, minsan pinahihiya ka pa sa harap-harapan ng maraming tao. Sino ba naman, 'di ba? Siyempre ikaw, kasi mahirap ka, wala kang magagawa, 'di ba? So, ito lang talaga ang maano ko sa gobyerno na sana tutukan din yung mental health sa Pilipinas kasi some of the patients is not they cannot afford to go to consultation, also the medication. So papaano nila maano, kumbaga masusuportahan yung kanilang mental health? So I feel pain for people na nakakaranas ng mental health, lalo na na gusto nilang gumaling, pero papaano sila gagaling is yung society na kinagagalawan nila is yun pa ang nakakapagbigay sa kanila ng stress. Mahal na nga yung gastusin, mahal pa yung mga babayarin, electricity, tubig, kung umuupa ka ng bahay, sobrang mahal, expenses is very stressy, lalo na pag wala kang stable job, tapos may mga anak kang pinapag-aral, sobrang hirap talaga, magkakaroon ka talaga ng burnout. So, balik tayo sa kwento ni nanay. Siyempre, yun lang talaga yung solusyon ni nanay na malagay niya sa selda yung kanyang mga anak kasi nga syempre nakakaperwisyo din, syempre makakasakit sa mga ibang tao. So, imbis na makakasakit sa ibang tao, kinulong na lang niya, di ba? And masasabi ko, kung hindi sa kanyang kwento, hindi siya matutulungan, hindi matutulungan yung kanyang mga anak. Okay, natulungan man yung kanyang mga anak, pero sa huli namatay yung kanyang dalawang anak. And that is, I know it was already too late kasi 11 years, 11 years kang ganun. Tapos sobrang payat na nila, tapos natutulog lang sila, dumudumi lang sila sa same place. So, yung natutulog ka sa semento, magkakaroon ka ng pneumonia, tapos yung environment mong tinitirahan mo is sobrang tawag na ito, hindi proper hygienes. So, ikaw pa naman. So, syempre, pero at least na nakapiling ni nanay yung kanyang anak, yung kanyang mga anak, kahit sa maliit, sa maikling panahon lang, naging normal yung kanyang mga anak kasi yun talaga yung hiling niya na matawag siyang mama. Kasi never niyang narinig sa kanyang mga anak. So ikaw pa naman, may anak kang dalawa, pero may problema sa pag-iisip na yung hinihiling mo lang is maging normal ba yung mga anak mo. Pero nung nakita ko namamasyal sila sa dagat, kumbaga pinadama talaga ni Nanay Seta na yung kanilang maikling buhay dito sa mundo, pinadama talaga niya. So sa 11 years na yun, marami yung nawala sa kanyang mga anak. So naawa talaga ako. Ang malaking aral ko dito talaga is yung Yung isang ina, yung pagmamahal ng isang ina, kahit anuman ang nagawa ng anak sa'yo, mamahalin at mamahalin mo pa rin yung anak mo kahit sa huling hininga, kahit sa huling sandali ng buhay nila, pinili mo pa rin na maging masaya sila, maging malaya sila. So, masasabi ko talaga na yung pagmamahal ng magulang or ng nanay is really unconditional. So, kasi hanggang sa huli, pinadama talaga ni Nanay Seta na kung gaano niya kamahal ang kanyang mga anak. At kaya sa mga taong makakapanood nito, guys, malaki yung aral nung video, nung documentary ni Atom Araullo na ang mga bakanteng selda. Hindi lang siya ordinaryong selda, but yung selda na doon nanatili yung mga anak ni Nanay Seta for 11 years. So sana sa government is matuunan din ng pansin yung mental health ng mga tao dyan. Kasi ngayon marami na talaga. Kasi nga sa sobrang sobrang kahirapan, sobrang mahal ang mga bilihin, mahal lahat. Tapos wala ka pang permanenteng trabaho. So sana sa government magbigay naman kayo ng free yung free consultation, yung free medication, lalo na ito kasi tinututo more this also na mental health, it's also important to person na maging healthy, not only physically but also mentally and psychologically and emotionally. Yun pinaka-importante. So sana sa mga makakapanood nito, kung anak ka man, kung nanay ka man, mahalin mo. Mahalin mo yung inyong nanay, mahalin ninyo yung inyong mga anak, kahit ano pa man ang ibinigay sa yung pasakit, hindi magandang mga salita. At the end of the day, anak mo pa rin yan, nanay mo pa rin yan. So, dito talaga sa documentary ni Atom Araullo, malaki talaga yung ano ko, malaki talaga yung nakuha kong aral. Hindi lang sa pagmamahal ng ina sa kanyang mga anak, kundi yung si Tatay Marcelo, yung pagmamahal din niya kay Nanay Seta, yung asawa ni Tatay Marcelo, tapos si Tatay Marcelo, yung pagmamahal niya, yung pagtulong niya kay Nanay Seta na walang kapalit, yun din ang masasabi kong unconditional.
So sana sa mga tao na kung healthy man kayo, healthy yung parents ninyo, healthy yung mga anak ninyo, magpasalamat kayo, be thankful kayo na binigyan kayo ng Panginoon ng malusog na pangangatawan na kaya ninyong buhayin ang inyong mga anak. At kung ikaw na anak ka, nakapagtapos ka ng pag-aaral, hindi man obligasyon mo ang tulungan yung magulang mo, pero nasa sayo na lang kung ibabalik mo yung pagmamahal na ibinigay sa'yo ng magulang mo nung ikaw ay pinanganak dito sa mundo. Hindi mo man yun maibabalik lahat, pero at least kahit sa maliit na ano lang, maliit na tawag na ito, yung maliit lang na makapagbigay ka, pero common sense sa'yo as bilang anak, 'di ba? So anyway guys, thank you so much. Sana nagustuhan ninyo itong ano ko, itong mga bakanteng selda documentary ni Atom Araullo. This is one of the documentary that I really, really admire. They catch my eyes and my emotion and my attention about mental health sa Pilipinas. I want to promote that in the Philippines, yung mental health talaga. Kasi I also join with the community about the depression, stress, and anxiety. And a lot of people, I hear them there about yung kanilang mga nararamdaman, because as a person also na nagkaroon ng depression and then panic disorder, suicidal thoughts, I understand them. I understand yung kanilang sakit hindi sa physical but mental and psychological and emotional. So, damang-dama ko yung kanilang nararanasan, na gusto nilang i-let go, gusto nilang tapusin lahat, but I know mayroon pa silang mga pamilya, may mga anak, na hindi mo dapat ihinto yung buhay mo dahil lang sa ganong sitwasyon. Kasi nga kahirapan ang pangunahing problema talaga sa Pilipinas at yung stable job, yung mental health security, lalo na sa mga tao. Yun talaga ang pinaka-importante na tutukan ng gobyerno sa Pilipinas. So anyway guys, thank you so much. And I hope you like my video. Please comment down below kung ano yung mga opinion ninyo. I do respect all your opinions, if it's negative or positive. I love it kasi I respect kasi may mga kanya-kanya tayong opinion sa buhay. And once again, I am not a doctor, I am not a psychiatrist, I am not an expert. I am a patient that Nagkaroon ng depression, nagkaroon ng suicidal thoughts and panic disorder. So, thank you so much and have a nice day.